<laughs> Nagsiwil-siwil man yan dong. <laughs>
<laughs>
Hmm. Sus.
Mm.
May tuyo.
<laughs>
O sa akin sardinas.
Meron pa naman akong gulay.
<laughs>
<laughs>
Ay, sus! Gulay nang nalaman ni Dodong.
Oh, masarap yung gulay.
Naghirap na. <laughs> Ay, mas marasarap sa akin.
<laughs> Ano man tayo?
Iskabitse.
Yes, kabit.
Ano, nag...
<laughs> May munggo. <laughs>
Oh, oh, paano man to?
Ay, oh.
Jabili man yan?
Wow.
Oh, wow! <laughs>
Pero masarap pa din tong gulay ko. <laughs> Yun ang gulay ko, masarap pa din.
Paano magsarap? Nga, jabili man to.
Ito mo.
Mm. Mm. Oh.
Oh.
Ayan.
Wow.
Oh, wow! <laughs> Wow! Totoo yan, dong. Mm. Huwag kang hingi-hingi.
No, hindi.
Ito, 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 ito.
Hindi ako manghingi kasi may ulam man ako.
Ayun nga, itong jabili ko, itong isda kong skabitse, ipalit natin dyan sa ulam mo.
Oh. Hmm? Ah, hindi pwede. Ay, masarap naman yung ulam ko. Ba't ipalit mo yan?
Buang ka? Jabili yan!
Napili nga, pero hindi mo na ako kakain ngayon yan. Kasi may, ano, na nalato pa ako, ito ang ulam ko ng binili.
Nalato si mong mata.
Kaya, kaya nga ito lang kainin ko ngayon. Masarap naman.
Hoy, makinig ka!
Oh.
Jabili yan!
Napili, napili nga, pero hindi mo na ako kakain ng ano.
Kakaisda! Oh! Bakit hindi ka magpayag magpalit ha?
May, may mga kolesterol ba yun eh?
Kolesterol si mong mata! Wala rin kolesterol!
Kaya nga hindi.
Buang ka!
Anong wala? Toyo.
Paano ako magnalo? Hindi ka magpalit! Buang ka?
Mo kumain ka ng kan sa'yo, yan, sa'yo, yan.
Hindi nga ako magnalo kung hindi ka magpalit dong. Ipalit natin ang jabili man yan!
O, paano hindi magnalo? Eh, masarap yung ulam mo eh.
Hmm, nanggigil na ako eh.
Ma oh, sa, sa tingin ng, sa tingin ng iba, panalo ka na kasi masarap yung ulam mo compare sa akin.
Ayun nga, dong. Para nga makabawi ang tao! Palit tayo!
Hindi nga pwede. Paano ibalik? Ang sarap mo yan sa'yo. Sabi mo hindi masarap sa akin.
Ah, ganito lang dong.
Oh.
I-script natin yan.
Islet.
I-scripted. Ipakating natin yan sa editor.
Oh, ayan.
Magkunwari, palit tayo.
Kunwari.
Oh, palit tayo kunwari.
Oh, hindi pwede. Hindi nga pwede kasi masarap yan sa akin.
I-scripted na kay! Para manalo kay! Para buto man yan!
Oh, bakit mo nilagyan ng buto?
Para magbukas mo! Para magbukas mo! What? Bibax! Maganyan ka dong! Para manalo ako dong! Hindi magsarili ang sayo.
Kaya nga hindi ako pumayag. Kaya hindi ako pumayag kasi kasi ma masarap, masarap na yung ulam ko.
Patay di magpayag! I-scripted ka natin!
Kaya hindi ako pumayag. Inilagyan mo pala ng buto yan eh.
Yun nga dong, para magnalo man ako.
Ano bang script-script dyan?
Kahit minsan ba? Kahit minsan dong.
Kahit minsan. Wala na ngang script-script. Yan ang ulam mo.
Ah, wala nang script-script.
Yan ang. Oh.
Gusto ka magpatay ka ngayon?
Ano magpatay? Bakit ka nagagalit?
Ah, gusto ka? Baka gusto ka magpatay ka ngayon! Bakit hindi mo ako ipanalo?
Bakit ka nag...
Nga, maganda man yan!
Ano ipanalo? Kung ayaw ipanalo, masarap yung ulam mo.
Gigil ako sa'yo eh!